Hi guys! Hi guys, good afternoon. Ito na naman si Grandma, mag ano tayo ng ating garden. Dahil yung aking talong ay nagbubunga na po guys. May bunga na po siya. Kaya kailangan ko siyang triman ng dahon. Yan guys, oh. May bunga na siya. Kaya kailangan ko siyang triman ng dahon para yung ano niya mapunta sa kanyang pagbubunga. Yung kanyang potassium. Ganyan po ang ginagawa ko pag nagbubulaklak na yung aking talong. Tinitriman ko po yan. Pero yung mga ganito pong trinim nyo sa ano, ipunin nyo po yan. Pwede nyo pong i-fertilizer uli sa kanila. Para hindi po kasi pag marami pong dahon, masyado pong maaksaya yan sa tubig, saka sa pataba. Kaya, ganyan ang ginagawa ni Grandma. Tinitriman ko po yan. Ang bababa pa po ng talong ko pero meron na pong bulaklak. Ayan, may buo na nga bunga oh. Ayun, saka yung tatlong ano, tatlong puno. Saka nga pala guys, mag-aano din ako ngayon. May dala din po ako dito na ito. Yung ano ng balat ng saging. Ito ang gagawin kong fertilizer sa aking mga talong. Unahin natin itong may bunga guys. Ito. Unahin natin. Ganyan lang pong paglagay ko ng pangpataba sa ano, sa puno ng aking mga talong. Yung ito yung ginupit-gupit kong ano, balat ng saging. Kaya yung aking tanim dito ay organic talaga to mga kasisi. Wala po akong ginagamit ditong ano, pangpataba na iba. Ganyan lang mga balat ng saging. Yan, ganyan lang guys. Ganyan lang ginagawa ni Grandma. Tapos itong pinagupitan ko sa kanila, gugupit-gupitin ko po yan mamaya, ilalagay ko din po yan sa puno.
Tapos ito pong mga ginupitan nyo sa talong, huwag nyo itatapon po yan. Gupitin nyo rin uli yan. I-cover nyo yan sa ano, sa puno. Kasi masyadong mainit ang panahon ngayon. Pag natuyo yan, idagdag fertilizer din po yan, guys. Ganyan, oh. Ganyan po. Ganyan ginagawa ko lang. O, yan. Ka one step na si Grandma. Ito yung may bunga. Ganyan lang. Kasi pag natuyo po yung mga dahon-dahon na yan, yan ay fertilizer na din. Ayan guys. Diba? Dami bulaklak na yan. Daming asbong na bulaklak. Diba? Parang kailan lang tinanim ko yan. Ngayon madami ng bunga. Oh, marami ng, ito nga, litlit oh. May bulaklak. Kailangan kasi pag nag-aalaga ka talaga ng tanim mga ganito, ano mo din sila, bantayan mo. Dahil si Grandma ay wala namang ginagawa dito sa loob ng ano, sa aming bahay, paghapon, available lang oras. O kaya yan, napupunta ko dito sa aking mga garden. Ganyan ang kinukutingting ko yung aking mga garden. Yung aking nga pong mga ampalaya, sayang, pineste po, ang daming uod. Pero okay lang. <laughs> Sabi nga ni Grandpa, okay lang yan. Bakit parang usbong to? Wala na akong ano, balat ng saging. Ubos na guys. Wala na akong panglagay. <laughs> Wala nang pang fertilizer si Grandma. Siguro sa linggo pag naka ano tayo, hingi ng mga saging na nabubulok baka ay sa Biyernes pag nakadaan ako ng palengke. Lagyan na lang natin siya yung mga dahon-dahon. Ganito ako guys, kaya yung aking garden dito walang sayang. Walang basura ditong nadadampot kasi yung mga dahon niya, ginagawa ko din yung ano, fertilizer niya. No, may bunga na po yan guys. <clears throat> Saka pag ginaganito nyo po yung ano, bago magsimula, nagsisimula pa lang siya mamunga. Pag nakatanim sa Wilkins Bottles, ganyanin nyo po siya kasi ano po yung ano niya, para ano, umaano yung ano, yung body niya tumitibay. Kasi example, yung may ganito siya oh. Tingnan niyo ang liit ng puno. Pag yan inalagaan nyo, ginaganon nyo yung lupa, tataba po yan. Lalaki yung puno niya. Ganyan guys ang ginagawa ko. Yung lupa ilagay nyo sa may puno. Yung katong mga basura dito sa paligid.